Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So sa umagang ito, no, nagpipitas po kami ng okra. Kasama ko po si Mrs. guys, no, na namimitas ng okra. Katong balik gabita. Okay, so yung okra namin ay smooth green. So ganyan guys, magpitas ng okra. Kasama ko si Mrs. Ayan guys, ang sipag ni Mrs. mag-harvest ng okra. Ito na ako. <laughs> Buta lang na danan tumoy, danan na tas tumoy piton. Itagak na lang ng dagko. Kiloki yun yun eh.
Luka na.
Kutos madala.
Pero kita diya mo wala pa.
So smooth green po ang variety ng ating okra guys. Ayan guys, no. Nagpipito.
Dala ni sako unta.
Be.
Ngantos gawas. Nagaran ari ah. Labong.
Dokatuling ni dala niyo bali-balihan. So yung okra natin guys, no, simula sa pagtanim hanggang ngayon, hindi pa ito nakasubok ng fertilizer. So, ibig sabihin, organic po. Walang spray, walang fertilizer. So kaya nga maganda po ito sa kalusugan ng tao kasi walang mga scientific na insecticide. Ayan po. Iloka gyud ay kay Sabado otruhan.
Ha?
Sabado. Para Sabado wala ni dagko, dagko dagko dayo. Wa mo tilokis ko mga sakop.
Sakop.
Okay, ayan po ang mga pananim naming okra. So smooth green po. So healthy oil simula dito patungo dito ay nasa dalawang roller or 30 cm, pwede din. Dalawang roller mga kapwa ko ka-farmers, no, yung tinatawag natin 24 inches heel to heel. Then row to row simula dito patungo diyan ay ano po, isang meter. Okay, ulitin ko from row na to hanggang dito ay 1 meter, then heel to heel dalawang roller or 30 cm. Yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang planting distance ko sa pagtatanim po ng okra. Sana po may natutunan po kayo sa umaga na to mga kapwa ko ka-farmers tungkol po sa planting distance natin sa pagtatanim po ng okra. Okay, so yun ang no. Oh. So yung nakikita nyo, ito po ang taniman ko ng ampalaya na dahil sa 24 days na init, no, walang ulan kasi wala nang tubig dito na makukuha namin dito sa baba, ay madali lang po silang namatay. So ito na po guys. So buti na lang kagabi may ulan, so mabubuhay pa siguro yung tanim natin na okra. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.